Dalawampung halamang gamot, lunas at home remedies sa asidic ang tiyan. Sa panahon ngayon, usong acid reflux o hyperacidity. Mas pinipili ng ilan na humanap ng mga natural na paraan upang mabawasan ang mga sintomas nito bago gumamit ng chemical na gamot. Ang mga halamang gamot, lunas at home remedies ay mga popular na alternatibo sa paggamot ng acid reflux. Tatalakayin natin ang mga halamang gamot at mga home remedies na maaari mo subukan para mabawasan ang pagkakaroon ng acidic na pakiramdam. Pang-una, papaya. Ang papaya ay isa pang prutas na nakakatulong sa paggamot ng acid reflux. Mayroon itong enzyme na tinatawag na papain na tumutulong sa pagtunaw ng pagkain. Ito rin ay mayroong mga anti-inflammatory properties na makakatulong sa paggaling ng esophagus. Narito ang ilang mga hakbang kung paano ito kainin. Kainin ang papaya bilang isang dessert o panghimagas matapos ang mga pagkain. Pwede rin itong gawing smoothie kasama ang iba pang prutas. Pangalawa, mangosteen. Ang mangosteen ay isang tropical na prutas na may mga kemikal na kilala na tumutulong makabawas sa acid reflux. Ito ay may mga anti-inflammatory at antioxidant properties na makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng digestive system. Narito ang mga paraan kung paano mo ito ihanda. Kumain ng mangosteen fruit kung ito ay makukuha sa iyong lugar. Kung wala ito sa iyong lugar, maaari kang maghanap ng mga food supplements na naglalaman ng mangosteen extract. Pangatlo, sambong. Ang sambong ay isang halamang gamot na popular sa tradisyonal na gamot sa Pilipinas. Ito ay may mga anti-inflammatory at diuretic properties na maaaring makatulong sa pagtanggal ng sobrang acid sa katawan. Narito ang paano ito ihanda. Gawing tea ang sambong leaves at inumin ito ng regular para sa mga may acid reflux. Pang-apat, bawang. Ang bawang ay may antimicrobial at anti-inflammatory properties. Maaaring makatulong ito sa pagsugpo ng acid reflux. Ngunit maging maingat sa paggamit nito, lalo na kung ikaw ay mayroong gastritis o peptic ulcer. Narito ang paano ito ihanda. Ilaga ang mga hiwa ng bawang at inumin ang tubig nito. Ngunit tandaan na huwag ito kakainin ng puro. Baka ito ay magdulot ng irritation sa tiyan.
Panglima, aloe vera juice. Ang aloe vera ay kilala sa mga karakteristik nito na nagpapabawas ng inflammation at soothing para sa digestive system. Maaari mong subukan ang mga sumusunod na paraan. Uminom ng aloe vera juice bago kumain para sa mas mabuting digestion. Tandaan na hindi lahat ng uri ng aloe vera ay iniinom, kaya't siguruhin bumili ka ng mga produktong itinataguyod para sa pag-inom. Pang-anim, pineapple. Ang pinya ay mayroong bromelain, isang enzyme na makakatulong sa pagtunaw ng pagkain at pag-regulate ng acid sa tiyan. Maaari mong subukan ang mga sumusunod na paraan. Kumain ng fresh pinya o uminom ng natural na pinya juice. Pwede rin itong gawin kasama sa mga fruit salad o pagkain may pinya. Pangpito, manzanilla tea. Ang manzanilla tea ay kilala sa kanyang mga antispasmodic at anti-inflammatory properties. Ito ay maaaring makatulong sa pag-relax ng muscles ng digestive tract at pagsugpo sa pangangati sa esophagus. Maaari mong subukan ang mga sumusunod na paraan. Mag-prepare ng manzanilla tea at inumin ito pagkatapos ng mga pagkain o bago matulog. Pangwalo, munggo or mung beans. Ang munggo ay may mga antioxidant, anti-inflammatory properties na maaari ring makatulong sa pagkonsensya ng acid sa tiyan. Maaari mong subukan ang mga sumusunod na paraan. Magluto ng munggo at gawin itong sabaw o soup na maaari mong ihain sa mga oras ng pagkakaroon ng hyperacidity. Pangsyam, pakwan o watermelon. Ang pakwan ay isang mahusay na natural na remedyo para sa pagkontrol ng acid reflux. Ito ay may mataas na laman ng tubig, nag-aalis ng mga toxin sa katawan at nagbibigay hydration sa katawan. Maaari mong subukan ang mga sumusunod na paraan. Kumain ng malamig na pakwan o gawing juice para sa masarap na paraan ng pag-inom. Pangsampu, saging. Ang saging ay isang common na prutas na kilala sa pagtulong sa pagkontrol ng acid reflux. Ito ay mayaman sa mga sustansyang nagpapabawas ng acid sa tiyan at tumutulong mapabuti ang digestion. Ang potassium sa saging ay nakakatulong din sa pagsira ng mga acid sa tiyan. Kaya naman, kung ikaw ay may acid reflux, maaari mong subukan ang mga sumusunod na paraan.
Kumain ng isang saging bawat araw o kahit kalahating saging sa umaga at kalahating saging sa gabi. Pwede rin itong gawing smoothie na may dagdag na yogurt para sa masarap na lasa at dagdag na benepisyo sa tiyan. Panglabing isa, luya. Isa pa sa mga kilalang halamang gamot sa acid reflux ay ang luya. Ito ay may mga anti-inflammatory at anti-nausea properties na makakatulong sa pagpapabawas ng pangangati sa esophagus. Maaari mong subukan ang mga sumusunod na paraan. Ginger tea. Ilagay ang piraso ng luya at inumin ang tsaa bawat araw. Luya sa pagkain. Pwedeng magdagdag ng luya sa mga lutuin mo tulad ng sopas, adobo o iba pang ulam. Panglabing dalawa, patatas. Ang patatas ay may kakayahan na mag-absorb ng sobrang acid sa tiyan. Maaari mong subukan ang mga sumusunod. Magluto ng mashed potatoes na walang masyadong mantika o asin para sa masustansyang pagkain. Pwede rin itong i-bake o lutuin ng walang masyadong sangkap na nagpapalala ng acid. Panglabing tatlo, kapeng barako. Bagamat ang ibang kape ay maaaring mag-trigger ng acid reflux, may mga taong nagsasabing ang kapeng barako or Philippine Liberica Coffee ay hindi nagdudulot ng malalang epekto. Maaari mo ito subukan, ngunit tandaan na bawasan ang asukal at gatas sa iyong kape. Panglabing apat, malunggay. Ang malunggay ay kilala sa kanyang mga benepisyo sa kalusugan. Ito ay mayaman sa mga bitamina at minerals na makakatulong sa pagpapalakas ng immune system at sa kalusugan ng tiyan. Pwede mo subukan ang mga sumusunod. Magluto ng tinolang malunggay na may manok o hipon para sa masustansyang ulam. Maaari mo rin itong gawing malunggay tea sa pamamagitan ng paglalagay ng malunggay leaves sa mainit na tubig. Panglabing lima, ampalaya. Ang ampalaya ay kilala sa kanyang mga benepisyo para sa digestive health. Ito ay may mga natural na bitamina at mineral na maaaring makatulong sa pag-ayos ng digestive system. Subukan ang mga sumusunod. Lutuin ang ampalaya at kainin ito bilang bahagi ng iyong regular na pagkain. Maaari rin itong gawing juice o isama sa mga smoothie.
Panglabing-anim, kalamansi. Ang kalamansi ay kilala sa kanyang mataas na ascorbic acid content at maaaring makatulong sa pag-neutralize ng acid sa tiyan. Maaari mong subukan ang mga sumusunod. Kainin ang kalamansi na may kaunting asin para sa masarap na lasa. Maaari rin itong gawing juice at inumin bago o pagkatapos ng pagkain. Panglabing pito, Milk of Magnesia. Ang Milk of Magnesia ay isang over-the-counter na gamot na maaaring makatulong sa pag-alis ng acid reflux symptoms. Ngunit bago gamitin ito, konsultahin muna ang iyong doktor para sa tamang dosis. Panglabing walo, linseed. Ang linseed o flaxseed ay mayaman sa mga omega three fatty acids at soluble fiber na maaaring makatulong sa pagpapabawas ng acid sa tiyan. Maaari mong subukan ang mga sumusunod. Magdagdag ng linseed sa iyong mga smoothie, oatmeal o iba pang pagkain. Maaari rin itong gawing linseed tea. Panglabing siyam, kamatis. Sa kabila ng ilang mga pag-aaral na nagpapakita ng negatibong epekto ng kamatis sa acid reflux, may mga individual na nagsasabing nakakatulong ito sa kanilang sakit. Maaari kang mag-eksperimento at tuklasin kung ito ay epektibo sa iyo. Ngunit, maging maingat dahil may mga taong mas sensitive sa kamatis. Pangdalawampu, apple cider vinegar. Bagamat ito ay sa unang tingin ay acid, ang apple cider vinegar ay nagme-maintain ng alkalinity sa katawan kapag ito ay naiinom. Ito ay maaari ring makatulong sa pagbalanse ng acid sa tiyan. Narito ang paano mo ito magagamit. Maghalo na isang kutsarita ng apple cider vinegar sa isang baso ng tubig at inumin ito bago kumain. Siguruhin hindi sobra-sobra ang iniinom mo dahil ito ay maaaring magdulot ng irritation sa tiyan. Huwag kalimutang mag-consult sa isang healthcare professional bago simulan ang anumang bagong dietary regimen o treatment plan, lalo na kung mayroon ka mga pre-existing na medical na kondisyon. Ang mga halamang gamot, lunas, at home remedies ay maaaring magdulot ng magkaibang epekto sa bawat tao. Kaya't mahalaga na tuklasin mo kung alin dito ang pinaka-epektibo para sa iyong kalusugan. Ayon sa kasaysayan, ang mga naturang halamang gamot ay naging successful sa maraming tao. Ngunit, ang pinakamaganda na payo ay patuloy na kumonsulta sa iyong doktor upang mapanatili ang iyong kalusugan.